Magandang hapon po mga ka-idol. Magandang hapon sa mga nanay, sa mga tatay. At sa lahat pong sumusuporta sa channel YouTube ko po at sa mga follower ko po. At magandang hapon po sa inyo. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At sa ngayon po, nandito po tayo ngayon sa harap ng veterans. Tayo po ay papunta ng Pag-asa dahil po tayo naplatan at magpapag-organize po tayo, mag-organizing. At kaya po pupunta tayo ng Pag-asa. Magpapag-organize tayo mga ka-idol. At shout out po sa lahat ng sumusuporta po sa channel YouTube ko po. At sana po ay matupad ko po ang aking pangarap na sana po ay pagpalain ako ng aking Ginoo na maabot ko po na ako'y makapaglingkod po sa ating mga kababayan na yun po ay katulong sa mga pong makakaya, mga ka-idol, ni Mang Miguel. Yun lang po ang kanyang hangarin. Sana po ay makatulong sa mga kababayan natin kung mga kapos palad po sa mga sana po matulungan ko sila kahit sa anong paraan. Kaya po sana pagpalain ako po ng ating Panginoon na maabot ko po ang aking inaasam na sana po ay sa aking pag-vlog sa mga followers ko po, matulungan po ako ninyo sana. Sana po mapagsundo po ako sa YouTube. Dahil po ang hangarin ko po ay makatulong sa ating kababayan. Yan lang po. At shout out po sa Malibay family at Dalupang family po. At diyan po sa Cebu, Molina family po at Ranas family, shout out po sa inyo at mga Madrideo family po, shout out po sa inyo. At po sa Dito po sa Metro Manila. At shout out po sa sumusuporta po sa aking channel YouTube. At lalo po si Mi Valdez. At dyan po sa mga Pera Family. At sa Blumentritt po, lagi po nasasakay na papunta po Manila. Tatrabaho po sa Manila Doctor. Salamat po sa inyong lahat. At po sa Cavite, mga lagi pong pasaheros. At salamat po sa inyo. At po sa Batangas. At po sa Bicol. Salamat po sa lahat ng naka-suporta po sa channel YouTube ko po. At sa Abol Family po. Dyan po sa Abas. At po sa Ranas Family po. At Madrideo Family, shout po sa inyo. Dyan po sa Katungon. At lahat pong mga Madrideo at Ranas dyan po. Shout po sa inyo. At dyan po sa Arcona Family. At Yamado Family po, shout po sa inyo. Dyan po sa Bicol. At sa Kabiguan po, Akong Family, Miliano Family, shout po sa inyo, Lesay Family, at Marcos Family po, at Miranda Family, shout po sa inyo, Montales po Family, shout po sa inyo, at lahat po na hindi ko po nabanggit ang kanilang mga pangalan. Hindi ko na po isa-isahin at kumusta po kayo. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa hapon na ito. At dito po sa Quezon Province, Makasina Family at Pogi po, at lahat-lahat na po sumusuporta sa channel YouTube po. Maraming pong salamat. Andito po tayo sa harap ng Trinoma, mga ka-idol. Tayo pauwi na ng Pag-asa para po mag-organize. At mga idol. At sa Batangas po, at yan po sa Cavite, at Ramos family, at Makasinag family po. At dahil po sa inyong lahat, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At dito po sa Taguig, sa Video family po, at Madrideo family, at lahat po na mga kaibigan ko po dyan. Salamat po sa inyo. At po sa dito po sa Quezon City, sa DNR po, at Fairview, salamat po sa yan po sa Fairview, yung lagi ko pong pasaheros at lagi sakay po si Jeep, at kalimutan ko na po ang kanyang mga pangalan. At po salamat po sa inyo dito po sa Pag-asa sa Road 1. Salamat po sa Samson family, tapos po sa Aguinaldo family, at ayan, Gerardo family po, Gerardo family, Long family po, salamat po sa inyo. Sa lahat pong nabanggit ko po at hindi ko po nabanggit, pasensya na po, hindi ko na po ilusahin. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At yung hindi pa po na-subscribe sa channel YouTube ko po, mag-subscribe na po kayo. Miguel Madrideo po. At lagi pong like and share. At lagi po pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga video ko. At marami pong salamat sa inyo. At sana po panoorin nyo yung mga video ko kahit hindi gaano kagandahan, mga ka-idol. At sa lahat pong sumusuporta sa channel YouTube ko po, wala ko pong sawang pagpapasalamat sa inyo. At sana po maabot ko ang inaasam ko po na makatulong po sa maliliit na ating mga kababayan. At yan lang po ang hangarin ko. Kahit paano po, mapasaya ko ang mga kababayan natin na maliliit na ako'y mapapasaya. Dahil po sa inyong mga followers po, hindi po yan matutupad kundi dahil po sa inyo. At po, suportahan niyo po ako. At po sa Lena po, sa family po, saya, sa po, lahat-lahat na po, Kalagoa po, hindi ko na banggitin ang pangalan, sa po sa inyong lahat. At po sa Ilocos po, sa Garcia family po, kay Loli Garcia, at sa po sa mga kanyang mga tatay, at nanay at mga pinsan at kapatid, sa po sa inyo. Po di Kakurangan sa Isabela. Lahat pong mga taga Isabela, Kakurangan family po, sa po sa inyo. At lahat po na nakakilala po sa akin, dyan po, Miguel Madrideo. Sana po suportahan nyo ang channel YouTube ko po, Miguel Madrideo. Maraming pong salamat. At po, dito po sa Pangasinan, lahat-lahat na po dyan, sa family po. At po sa inyo. Maraming salamat sa pagsuporta ng channel YouTube po. At po dito sa Olongapo, lagi ko pong Ceros. At maraming pong salamat sa pagsuporta sa channel YouTube ko po. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at kumusta po kayo. At sana po patuloy niyong suportahan ang channel YouTube ko po. At maraming pong salamat sa inyo. At po sa mga Karabibi, dyan po sa Pampanga, sa Aguinaldo po family dyan. Salut po sa inyong lahat. Lahat-lahat na po at lagi pong natin, isa. Salut po sa inyong lahat. At ayan po, dyan po sa Tarlac. Salut po sa family Lider. At sa anak ko, sa Palansing po. Salut po sa inyo. Ang kanyang asawa at ang mga apo po dyan. At si Michelle, Peter po, Ate Flores, Javier Flores po, salut po sa inyo. At hindi ko na po banggitin. Iba pa po, Espinosa, dyan po sa lahat ng sumusuporta sa channel ko po. At Kasoy family, salut po sa inyo. At po sa Batuang family po, salut po sa inyo. At po sa Lopez family, salut po sa inyo. At Garcia family po, Dong family, salut po sa inyo. At lahat-lahat na po na sumusuporta dyan sa channel YouTube ko po. Marami pong salamat. Sana po tayo yung suporta. At hanggang dito na lang po, mga ka-idol. Inulit ko po, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po sa channel YouTube ko po, Miguel Madrideo.
Mag-subscribe na po kayo at like and share at lagi pong pindutin ang bell button para lagi update sa mga video ko po. Maraming pong salamat. At sa mga followers ko po, maraming pong salamat. At dito na tayo po sa Pag-asa sa Road 1. At dito po ay didaan sa Road 13. At tayo po ay maka-organize. At po, maraming pong salamat sa inyo. At hanggang dito na lang po. At Miguel Madrideo, at muli po nagpapasalamat sa mga nanay, tatay, at lola, lolo, tita, tito, at tita. Ito. At marami pong salamat sa inyo. At sana po ay lagi kayong nasa magandang kalagayan at lagi kayo ng bayan ng ating Panginoon. God bless po all. Bye-bye po. Marami pong salamat sa inyong lahat.